Ayan, good afternoon mga kapilipi. Tayo ay nandito na sa Real Quezon mga kapilipi.
Wow.
Ito yung uh, pinapakita ko sa inyong aking content. Ito na po yung aming na napuntahan mga kapilipi. Napakaganda po dito. Sobrang uh, pino ng uh, buhangin mga kapilipi. Ayan, ayan, pinapakita ko sa inyo dito yung aming napuntahan, ang aming na napadparan mga kapilipi.
Nice.
Shout out muna sa inyo lahat mga kapilipi. Ayan, kung nais nyo pong uh, pumunta dito, eh, napakaganda po ng uh, lugar na to. Itong beach na aming napuntahan mga kapilipi. Uh, Coral Beach ito mga kapilipi, pero puro buhangin ang uh, kanilang uh, beach dito. Napakapino ng buhangin, pwede sa mga bata.
Ganda rito, mga kapilipi.
Yan mga kapilipi. Ito mga bangka mga kapilipi, ang dami.
Oh, nice. Yan.
Uh, ito ay mga puro mangingisda ang mga nandito.
Mm, yung aming, uh, ayun si Alin Gina.
Puro mga na, mga pusit ang kanilang mga nakukuha dito.
Kitang-kita ka dito ngayon.
Ang kanilang mga nabibingwit. Ayan mga kapilipi yung aming tent.
Kitang im. Kitang im.
Ayan. So napakamura po dito, one hundred yung entrance. Uh, three hundred naman yung tent mga kapilipi.
May panno ka ba dyan?
Yung kubo dito nasa one five o two five mga kapilipi, mga kapilipi overnight.
Ayun nga.
Uh, detour one five. Ayan, tingnan nyo mga kapilipi.
Alam Gina, akan nga, akan nga life jacket mo.
Tayo ay bababa dyan sa, ano, sa bandang baybayin mga kapilipi.
Akan nga yung life jacket, please.
So hindi ngayon malakas ang alon. So may maliliit lang ang alon ngayon mga kapilipi dahil uh, pa, pabalpaligtad yung hangin. Ayan mga kapilipi yan. Uh, bababa tayo. Uh, tingnan natin yung uh, buhangin nila sa ano. Kasi napakaganda mga kapilipi ng uh, buhangin dito.
Oh, nice.
Wow. Yan oh.
Wow.
Pwedeng pambata, pwede mga pambata talaga mga kapilipi na wala kang makikita nga mga bato na maliliit.
Ayan. Mm. Ganda-ganda ng uh, ano, oo.
So buhangin, purong buhangin talaga, napakapino. Yan oh. White sand, uh, medyo white sand na nag-brown brown ang halo.
Ano, oh, ganda, oh. Oh, banana boat, oh, mga kapilipi, oh. Nice, oh.
Halo ang kanyang uh, buhangin. Yan, napakapino mga kapilipi.
Oh.
Tingnan niyo mga kapilipi.
Oh, banana boat yan, mga kapilipi, oh.
Pinong-pino po yung buhangin dito. Wala kayong uh, makikitang bato sa dyan sa buhangin na nakahalo.
one fifty per head. Mura lang dito. Aba, yung bata niya, ang bata, one hundred pesos.
Tapos iyan, may banana boat sila mga, mga kapilipi, naka-standby.
Oh, ayan, banana boat siya. Mga kapilipi.
Kung sinong gustong mag-banana boat, mag-banana boat.
Oh, nice. Wow.
Yan mga kapilipi. Ayan, good morning, good morning.
Diba? Oh.
Ah, good afternoon.
Oh, diba?
Good afternoon pala nga pala, sorry mga kapilipi.
Oh. Wow.
Ayan oh.
Ayan.
Tingnan nyo mga kapilipi yan. Napakaganda ng uh, buhangin. Ayan. Ang kinis-kinis.
Mm.
Ayan oh, mga kapilipi.
Ayan, oh.
Tingnan nyo po.
Ang ganda-ganda mga banana boat.
Uh, tayo ay mag, uh, gumamit din tayo ng voice over. Dagdagan natin yung ating uh, voice Dito sa ating content.
Ayan mga kapilipi, oh. Wow, nice.
Ayan, kapilipi.
<laughs> Ayan, oh.
Ayan, ayan.
Ayan.
Wow! Napakaganda po talaga ng uh, buhangin dito.
Yeah. Ayan, oh. Daming naliligo. Maganda rito.
Dito sa Real Beach, mga kapilipi.
Uh, makinis ang buhangin dito mga kapilipi, oh.
Ito lang yan. Yan, oh.
Walang kabato-bato rito.
Malawak.
Ayan.
Malawak ang uh, kanilang beach dito mga kapilipi.
Ayan, oh.
Hanggang doon sa dulo.
Wow, nice.
Yan, nagbubukod-tangin lang itong uh, beach dito yata mga kapilipi sa Real Quezon.
Oh, yung mga bata, oh.
Hindi pa naman ito namin naiikot lahat eh.
Mm. Ang ganda-ganda rito.
Uh, ito yung aming pangalawang napuntahan na uh, beach ito mga kapilipi.
Ayan, oh. Ang dami naliligo. Ayan, oh.
Napakaganda. Ang kinis po talaga ng puro buhangin yan hanggang doon sa dulo sa ilalim mga kapilipi.
Ayan, oh. Oh.
Yan.
Mura, uh, kasi hindi yung peak season ngayon.
Uh, wala kang makikita mga splinter dyan kasi wala talagang uh, bato.
Mura yung uh, banana boat. Ayan, oh.
Yung uh, beach na to mga kapilipi, napakakinis.
Oh.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Meron na siya. Meron na, oh.
Sobrang kinis ng uh, buhangin dito.
Uh, meron na yung ano, banana boat.
Wala kang makikita ng uh, mga bato-bato na maliliit.
Ayan, oh.
Uh, pwede kang uh, magpaa.
Sasakay sila. one hundred, one hundred fifty yung uh, matanda, yung old.
Ayan. Pwede kang tumakbo.
Yung bata, one hundred, one hundred pesos.
Ayan, tumakbo ng tumakbo yan, maglaro. Ayan. Sa mga bata, pwedeng pwede sa mga bata ito mga kapilipi.
Yung bata. Ayan, yung bata matakbo na yan, oh. one hundred pesos lang yan mga kapilipi.
Wala namang gaanong tao kasi hindi summer ang aming, uh, aming pagpunta rito mga mga kapilipi.
Ayan. Dito lang yan sa Real Quezon. Ayan, ganda-ganda.
June to. Sa araw ng uh, buwan ng June, araw ng buwan.
Yeah.
Kaya wala gaanong kunti lang gaanong uh, naliligo dito.
Ayan. Wow, nice.
Siguro pag summer malamang mga kapilipi, punong-puno ito.
Naman, daming, daming batang naliligo dito.
Dahil uh, medyo sikat na rin talaga itong uh, napuntahan namin na beach mga kapilipi.
Wow. Ang kinis ng buhangin nila, mga kapilipi.
Dahil uh, yung kanilang bahay kubo dito, magaganda rin ang kanilang bahay kubo. Ngayon kung pupunta kayo dito mga kapilipi, uh, siyempre magbabaon kayo.
Oh, ayan o. Yung mga bahay kubo dito, ayan. two to two five overnight.
Uh, malayo yung uh, palengke, pero may naglalako naman na isda mga kapilipi.
Ah, uh, free yun, free na yung entrance.
Ayan, no?
Ayan mga kapilipi. Ayan o.
Tingnan nyo ayan mga kapilipi, yan, no? Mga tao. Uh, sila ay nag uh, uh, nag-uusap-usap, sila ay sila ay uh, sasakay dyan sa banana boat.
Nice. Ang ganda rito, grabe. Sarap balik-balik, sarap, masarap. Maganda bumalik-balik dito sa Real Quezon.
Yung banana boat na yan mga kapilipi, napakamura.
Nakapagturing kami ng uh, walang kabato-bato, puro buhangin dito.
one hundred fifty ang adult, uh, one hundred naman yung bata.
Oh, ayan oh.
Yan uh, na pwedeng sumakay.
Mga bata oh.
Uh, hihilain sila ng bangka mga kapilipi.
Hmm.
Hindi speedboat ang hihila sa kanila, bangka.
Ayan, oh.
Yan. Iikot sila dyan sa isla na yan mga kapilipi. Yan mga kapilipi, kung nais nyo pong pumunta rito.
Ayan, ang ganda rito mga kapilipi oh.
Wow. Search nyo lang kung uh, uh, parang uh, parang uh, coral, coral, uh, real coral ata yung uh, kanilang pangalan dito.
Oh, nice. Mm-hmm. Mm-hmm.
Napakaganda. Maganda po talaga dito mga kapilipi.
Ang ganda rito.
So unang punta namin dito, kaya na dito sa beach na to, pero pangalawang uh, ikot na namin to sa Real Quezon.
Yan oh. Nice. Dito may bato.
Pero ito yung pinakamaganda na puntahan namin, itong uh, beach na to.
So, bato na rito oh.
Ayan na, uh, kung naglakad-lakad tayo, kung nakapalan tayo niyan, pupuntahan natin itong uh, tagiliran.
Corals mga kapilipi.
May bato naman, pero yung bato na yan steady.
Oh, nice. Ang katabi nito corals na. Ayan.
Uh, hindi siya, no, wala talaga siya ngayon mga bato na uh, natatanggal, hindi.
Wow.
Ayan mga kapilipi.
So, ano kayang meron sa corals dito?
Uh, tingnan natin itong bato na ito na itong uh, bato nga kulay itim. Itong bato rito, uh, steady. Uh, parang uh, marami pong nakapikit na Ayan, mga uh, talaba na maliit mga kapilipi.
Ayan oh. Mm.
Ito yung uh, bato rito na hindi gumagalaw.
May mga, may mga, ano, yung makakain, yung sisi.
Ito mga pinapatay dito yung mga talaba. Ito po yung uh, bato lang dito.
Wow.
Pero puro buhangin ang ilalim nito mga kapilipi.
Ay, grabe.
Yan, oh. Yan dyan lang yung bato na yan mga kapilipi. Yan, ah.
Ano siya, oh.
Yan, may mga nag-ano, may mga nagpupunta, may na, may mga nagbibideo dito mga kapilipi.
Wow, oh. Mm. Mm.
Kumukuha ng content. Ayan.
Parang, parang talaba siya, talaba siya, mga kapilipi.
Kita mo mga tao dyan nasa ibabaw ng bato.
Ano?
Kumukuha po ng content yan.
Hmm.
Tayo ay nasa ibaba, pero itong inapakan ko, buhangin po talaga to, wala tong uh, bato dito.
Talaba siya. Oh, talaba siya, oh.
Yan lang yung bato na yan.
Talaba na maliliit.
Kita mo, yan lang po yan. Hindi tayo pwedeng pumunta dun sa ano kasi medyo malalim.
Nice. Ah, grabe.
Baka yung aking uh, cellphone, eh, alam mo na, baka ma, ma, matipalok tayo.
Ah, wow. Talaba na maliliit mga kapatid, mga kapilipi, oh.
Eh, kawawa yung aking cellphone, wala tayong uh, magagawa ng uh, dito mga kapilipi.
Talaba na maliliit. Wow.
Pag tayo matumba rito, basa ang ating cellphone.
Wow. Nice.
Ayan, puro buhangin po talaga yan mga kapilipi.
Wow.
Ang ganda.
Ayan, ayan ang banana boat, oh.
Ganda.
Ah, parang uh, alis na yung uh, aalis na yung uh, aalis na yung uh, banana boat, mga kapilipi.
Ayan, oh. Nice. Nice view. Ah, nice beach mga kapilipi.
Wow, talaga.
Ayan, kita niyo naman buhangin mga, mga kapilipi. Wala kayong makitang bato.
Yeah. Ganda rito.
Uh, maliit, malamang. Ayan, oh, ayan, oh. May mga bata dito, mga naglalaro, naliligo yan mga bata, oh, kita mo mga kapilipi. Hinayaan na ng magulang nila.
Yay!
Nandyan pa, pero nandyan mga magulang nila siyempre. Ayan ang mga bata. Kaya yan, ito yung beach na.
So, ayan mga kapilipi, kita nyo na yung beach ito.
Tingnan mo, parang pwede kang manalamin.
Dito lang yan sa Real Quezon, mga kapilipi.
Ayan, oh. Ang kinis-kinis, ang gandang pagmasdan ng buhangin dito mga kapilipi.
Mga mga pagmula doon sa may bungad, mula rito, siguro mga ano, uh, mga ten uh, kilometers.
Wow talaga, no. O, ayan, tingnan mo. Ayan yung ano, yung uh, banana boats mga kapilipi, parang uh, uh, ginagayak na pa palaot, uh, parang uh, meron na silang customer.
Ang layo pa. Wow.
Ito, tingnan niya mga kapilipi, ano, yung bata na yan.
Wow. Yung banana boat, oh.
May dalang uh, life jacket mga kapilipi.
Ayan. Ah, magbabanana, magbabanana boat sila.
Uh, <clears throat> parang uh, puno na yung uh, ano, puno na yung uh, banana boat nila mga kapilipi.
Ah, nice. Banana boat.
Ayan, bangka na yan, yan ang maghihila sa kanya. Ayan, uh, sampuan po yan mga kapilipi. Ayan, kita niyo na po na ayan, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Hihilain ng uh, bangka yan, uh, papunta doon sa laot.
Alis na yung uh, banana boat. Videohan natin ang banana boat.
Ayan, dahan-dahan lang.
Ayan. Ayan.
So, isang oras mga kapilipi, matagal po isang oras sa kanila.
Hey.
Ayan, oh. Napakamura po kasi hindi naman ito peak season.
Ayan, oh. Hihilain na yung banana boat.
Mga alanganin yung araw ng June ten mga kapilipi.
Ayan na.
Napakaganda lang pumunta rito itong araw.
Muna sila.
Anitong buwan mga kapilipi.
Wow.
Yan, oh. So ito mga kapilipi, parang um, maganda balik-balikan tong beach na to kahit medyo malayo.
Oh, shout out. <laughs> Sulat kayo, sulat.
Uh, Muntinlupa to hanggang dito sa Real Quezon. So uh, mag-aapat na oras mga kapilipi ang aming takbuhan. Uh, yon.
Ayan, oh.
Yan mga kapilipi, takbuhan namin sa four hours mula Muntinlupa hanggang sa Real Quezon.
Ganda dito mga kapilipi. Nice.
Ayan po yung mga naliligo.
Dito lang tayo mag-iikot-ikot.
Ayan, no. Ayan, no.
Yan, one hundred fifty ang uh, old mga kapilipi.
So napakaganda dito mga kapilipi. Kung nais nyo pumunta rito, ayan.
Ayan oh.
Uh, suyurin nyo lang itong uh, Real Quezon, makikita.
Nice.
Makikita na to itong uh, pina, may malaking bakod na kawayan.
Wow.
Uh, medyo mala, medyo malawak. Uh, medyo malawak, walang ibang ato. Parang uh, corals, uh, real corals siguro to.
Nice.
Corals Real Beach, mga kapilipi. Baliktad eh.
Tan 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 tan.
Pero walang walang corals dito, puro yung buhangin, mga kapilipi. Ayan no, kita nyo na yung uh, banana boats mga kapilipi.
Ihulog na isa.
Hihilain na yun ng bang
May hinihin, may hinihintay pa.
sa, sa laot mga kapilipi.
Ha?
Hindi naman nakakatakot kasi dahan-dahan lang ang hila ng bangka. Ayan mga kapilipi, kung nais nyo pong pumunta rito, napakaganda po yung beach nito. Ayan na, uh, ginamitan natin ng uh, voice over mga kapilipi. Ayan, wow.
Wow!
Uh, tuwang-tuwa po yung mga mga naliligo dito banda yan, no?
Ah, grabe.
Mga bata na yan na naliligo. Mga, yan, uh, titingnan, tingnan nyo lang. Mababaw yan ng mga pilipi. Hindi naman agad yung lalalim, hindi yan. Pantay po yung uh, kanilang uh, buhangin dito. Ayan, no? Pwede kang manalaming. Napakakinis mga kapilipi. Ayan, uh. Wow. Nice mga kapilipi. Susundan nyo ang, uh, aking content mga kapilipi. Marami pa po yan. Uh, sana magustuhan nyo ang aking content mga kapilipi. Hanggang dito na lang. Uh, sundan nyo ang aking susunod na content mga kapilipi. Tuloy-tuloy lang yan. Yan, no? Wow. Napakakinis mga kapilipi. Napakaganda. Ayan, no? Babalik-balikan namin itong lugar na nito mga kapilipi. Tingnan nyo sa aking content. Yan. Yan, no? Wow. Ah, yan mga bahay kubo dito. Yan, ah, mga bahay kubo dito.
Mainit.
Yan, ah. one five dito or two five uh, overnight mga kapilipi. Mga kapilipi. Tingnan nyo susunod ang aking content mga kapilipi.
Ah, yung lifeguard oh.
Mga kapilipi.
Yung uh, lifeguard oh. Puro mga chicks.
Kaya ang mga, mga bangka dito mga kapilipi ay naka-standby na yan kasi naka-uwi na yan.
Yan oh. Wow, init.
Ah, ayan. Yan, no? Wow. Nice. Ito yung aming uh, tent mga kapilipi. Yan, no?
O parang binila natin yan, ah, nakarating dito.
Napakaganda ng aming tent. Wow, wala, nandiyan kami sa pool.
Oo.